Bisa, tuyo. Tuyo. Ha? Ang patis. Wait, wait, naguguluhan ako. Ang patis ay toyo. Ah. <laughs> Kaya pala, sabi ko, ba't ganun? Hindi ba sila nagpapatis? Makes sense. Ngayon ko lang kamo na-realize yun. Di ko alam. Kaya pala, sabi ko, pengi pong patis pag ganun lagi, oh. Yung bilisan toyo, sabi ko, parang mortal sin siya sa akin eh. Mortal sin. Social ba kayo dito? Fish sauce. Isa nga pong fish sauce. Hello, can I get one fish sauce, please? Yeah. And can you put the lemon, ano yung tawag yun? The lemon squeeze churot with two chilies, please. Hindi, pero na-realize ko, dito ba sa Cebu, pag kayo, pasensya na, marami akong tanong ah, as a curious human being, nagtatagalog kayo? Tinuturo ba sa paaralan ang Filipino? I mean, ang Tagalog? O dahil casual na ginagamit siya sa labas? Pero ang main language lagi ay Bisaya, Cebuano. Usually naman may Filipino subject. Pero kumbaga, siyempre, aaralin mo yung lengguwahe is how do you use it, no? So, sa eskwelahan lang ba o laging pag nasa labas din kayo?
Kasi yung population ng, kumbaga, ng Cebuano or Bisaya in general, I feel like, hindi ko alam man, wala akong ano nito, actual statistics, pero parang mas marami ang Bisaya compared sa mga Tagalog, di ba? Parang ano yan lang, ako lang ha, ano ko lang to, kumbaga, yung geo, ano natin, kumbaga, so dapat, oo, kasi Vismin, di ba? Dapat tinuturo din sa Luzon ang Bisaya, di ba? Kasi parang nagkakaroon ng nadi-divide pa eh, no? Kasi pag mas united lahat, I feel like mas meron tayong, alam mo yun, mas magigets natin yung isa't isa. Minsan sa simpleng kultura na hindi mo magets or language barrier, doon pa nagkakaaway-away. Ano ko lang naman yun ah. Malay mo, syempre marami rin naman benefits, mga ganon. Album ng Alamat, hindi ko pa napakikinggan, pero gusto kong pakinggan. Ano ako sa kanila eh. Tutuwa ako, super. Kasi mga magagaling talaga yan. Tropa. Pupunta po ba kami sa Bohol? Pag tuwid na kayo, pupunta kami dyan. <laughs> Pwede ba yun? Kaya nyo bang tuwirin ang Bohol? Hirap nun eh. Bohol-Bohol ba naman eh. No? Dati akala ko na sa Chocolate Hills, chocolate talaga yun eh. May Chocolate Hills pa ba?
Nakakatakam pag yung Chocolate Hills pag tinuturo sa eskwelahan. Palawan. Gusto ko rin magbakasyon minsan, pero parang wala akong karapatan nagbakasyon eh. <laughs> Pero gusto ko. Pero kasi parang ang hirap magbakasyon sa Pilipinas, no? Isipin mo. No? Bakasyon ka. <laughs> Tapusin mo kumain. Matagal talaga ako kumain. Dadamihan ko na yung kain ko mamaya. Babalikan ko to. Kuya, suggest ka ng P-pop song na may dance break. Ha? O suggest ko. Dance break naman ang dama. Lakas ulan. Mimo. Ano kaya, no? Bago na ako ng career. Mag-ano na lang ako. Manager na lang ako ng SB. No? Sila na lang yung pasasayawin ko, yung mga ano. Ako na lang mag-handle ng TF nila.